Mula sa high school rivals hanggang sa hindi inaasahang mga magulang, sina Elijah Canlas at Xyriel Manabat ay naakit ang mga manonood sa kanilang on-screen chemistry. Ngunit ano ang mangyayari kapag ang mga kamera ay tumigil sa pag-ikot? Recently, Elijah shared his thoughts on working with Xyriel again, and it's heartwarming as their on-screen love story. Xyriel is a powerhouse actress. Working with her was an honor, and I'd love to collaborate with her again. Ang paghanga ni Elijah para kay Xyriel ay hindi lamang propesyonal, ito ay malalim na personal. Ang kanilang pagsasama sa labas ng screen ay sumasalamin sa koneksyon na ibinabahagi ng kanilang mga karakter sa screen. Si Elijah ay hindi kapani-paniwalang sumusuporta. Ang kanyang propesyonalismo at dedikasyon ay ginagawang walang kahirap-hirap ang bawat eksena. Ang paggalang ni Xyriel para kay Elijah ay kitang-kita sa bawat pagtutulungan na ginagawang ang kanilang partnership ay isa sa pinakamamahal sa kamakailang kasaysayan ng telebisyon. Ang mga tagahanga ay naging vocal tungkol sa kanilang pagnanais na makita pa ang RoxChie, ang on-screen duo ng mag-asawa. Habang ang High Street ay matatapos na, ang pinto ay nananatiling bukas para sa hinaharap na mga pakikipagtulungan. Maging ito ay isang sequel o isang bagong proyekto, ang mga tagahanga ay umaasa na ang RoxChie ay babalik. We're always open to exploring more stories with these characters. Kung gusto ito ng fans, we'll consider it. Ang partnership nina Elijah at Xyriel ay isang testamento sa magic na nangyayari kapag nag-align ang talent at chemistry. Sana ay mas marami pa tayong makikita sa RoxChie sa hinaharap. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, magkomento, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong bituin.